Ito mga ka-PHA, ipapakita ko sa inyo. Ayan, naku, mukhang alam nyo na tawag kung anong kulay yan, di ba? Kung anong ID yan, di ba? Di ba? Ngayon, ito. Kasi marami ko ngayon nakikitang mga nakapost sa page nila, mga may-ari ng mga hamster. Ang sinasabi nila sa mga video nila na kapag ka daw kapapanganak pa lang, wag na wag daw itong hahawakan. Okay? Kaya makikita nyo, kapapanganak pa lang yan, ngayon pa lang yan. Ayun, makikita nyo. Yung mga pusod nila, halos may ano pa, nagbi-bleed pa ng konti, kakaputol pa lang, ayan, di ba? Ngayon, ganito yan. Mga ilan ba yung anak niya? Bilangin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 7. Ayan, 7 yung anak niya. Ngayon, ito makikita nyo. Hahawakan natin. Okay? 7 yan ha. 7. Kukunin natin. Kasi bawal daw hawakan, ganyan. Kaya makita nyo. Oh, kapapanganak pa lang, ayan pa yung pusod ha. Hinawakan natin, oh. 7 yan ha, 7. Okay, 7. Ngayon, malalaman natin kung totoo ba yung mga sinasabi nila sa post nila. Okay? Para makita nyo na rin kung totoo o hindi, kasi sabi nila kapag hinawakan nyo daw, yung amoy ng kamay nyo mapupunta doon. Okay, may stress daw yung ano nila, yung mother nila. Kaya kakainin nila ngayon yung anak nila. Mali po yun. Hindi po totoo yun. Ganito po ang tamang paliwanag doon. Kaya po kasi nila kinakain yung anak nila, unang-una baka yung baby na yon is weak. Napag-breed nyo yung female nang wala pa sa tamang kondisyon, kasi yung mga female dapat kinukondisyon yan bago binibreed. Hindi lang yung basta pinagsama nyo yung female sa male. Kasi ganun na yung karamihang gawain ng mga ano, mga keeper na walang alam sa breeding. Pinagsasama na lang yung female tsaka male. Hindi nila kinukondisyon yung female para makapaghanda sa panganganak. Okay? Kasi kapag ang female hindi po nakakondisyon yan at nanganak po yan, yung mga babies niyan automatic yan, may mga weak, may mga mahihina, kakainin nila yan. Hindi naman nila kasi pababayaan na namatay lang dyan yung anak nila eh. Kakainin na nila yan kasi ano yun eh, another nutrition para sa kanila yung kapag kinain din nila yung namatay na baby dahil sa panganganak nila, nauubos o nagkukulang yung nutrition sa kanilang katawan. Yung mga ano nila, yung stamina nila, nababawasan dahil sa panganak nila. Okay? Ito, sabihin ko ulit, hindi po yan trico. Okay? Wala pong ID ng Syrian na trico. Okay? Hindi po compatible o dapat Ipang-ID yung word na trico sa mga hamster dahil sa mga genotype nila. Ang tamang tawag po sa ganitong kulay is Torque DS. Okay? Torque DS po ang tamang pag-ID sa mga ganyan. Okay? Yung trico, hindi ko alam kung saan nila nakuha yon o dahil siguro sa tatlong kulay yung nakikita nila. Kaya nila nasabing trico. Okay? Pero hindi po ginagamit ang word o salitang trico sa mga ganitong kulay. Dahil may tamang pag-identify po sa mga Syrian hamster dahil sa sobrang dami ng genotype nila. Wala pong trico, okay? Ngayon, ito. Makikita nyo, hinawakan natin yung anak nila. Anak niya, dahil kapapanganak lang niya. Makita nyo, dumudugo pa yung mga puso, di ba? Pagka hinawakan daw, mamamatay. Gusto nyo, alisin pa natin lahat yan eh. Kunin natin lahat. Kinuha ko lahat, ayan oh. Oh, saka natin binalik. Diba? Ayan ha, pito yan ha. Tingnan natin ngayon kung mabubuhay yung pito na yan. Okay, ayan oh. Umakyat pa nga sa water bottle yung ating hamster. Oh. Diba? Dahil na-stress, hindi, joke lang. Hindi na-stress yun. Normal sa hamster yung umakyat kahit saan. Lalo na pagka nakalanghap yan ng panibagong hangin dahil sa pagbubukas mo ng bin cage. Malakas kasi yung mga pang-amoy nila yan, kita mo nyo. Diba? Eto nga pala, nilulumot na naman yung water bottle ni PHA. Pero tignan nyo naman yung mga umiinom dyan. Oh. Diba? Ganun lang po yun. So, paano mga ka-PHA? Ayan ha. Kita nyo, pati yung nanay. Hinawakan na natin. Tignan natin kung kakainin niya yung mga anak niya. Dahil sa hinawakan natin yung baby niya, pati siya hinawakan na rin natin, di ba? Tapos plus yung beddings ni PHA, tingnan nyo kung gaano kadumi. Di ba? Oh. Di ba? Ito lang yung halos medyo bago-bago, di ba? Yung screen pa nga ni PHA, kinakalawang na dahil sobrang luma na. Sobrang ano na ng mga bin cage ni PHA, oh. Tingnan nyo, oh. Oh. Kung gaano kaluma na, kung ilang taon na. Oh, makahula. Makapag-comment nito sa comment section kung ilang taon na tong bin cage ni PHA na to. Bibigyan natin ng isang pares ng Syrian hamster. Oh, di ba? Kahit Roborovski hamster pa na isang pares. Hulaan nyo lang kung ilang taon na tong bin cage ni PHA na to. Ayan, oh. So, paano? Mga ka-PHA, ayan ha. Hinawakan natin. Okay na.